Guys, nagagawa po ako dito ng newbie. At syempre, pag gumagawa, makalat. Kaso hinayaan ko lang kasi mahirap gawain si Newbie. Newbie pala ay Roblox character. Yung suot niya ay parang business suit. Gustong gusto ko po magawa nito. Hayaan lang ako ni Mama para magawa niya ang trabaho niya. Kahit pa daw marami akong kalat dito. Supportive ng nanay ko, di ba? Kayo ba mananay? Ito ba kayo sa anak niyo? Saludo po ako sa inyo. Love na love na namin kayo. Pero si Mama, may gusto ituro sa akin kung paano maging responsible sa kalat ko. Kaya eto, nagwawalis ako na yon. Si Mama talaga. Iba ang diskarte. Musunod po ako. Kasi ayaw ko ilabas yung dragon niya. Joke lang po. Thank you for watching.